Yan, welcome to my vlog mga kamama. Papasok na tayo. Tapos na yung bakasyon natin at first day natin ng trabaho ngayon. So mga kamamaw, maganda rin yung topic natin ngayon for today. So, minsan nagtatanong din sa isip ko na syempre as a Pilipino, matagal na tayo ngayon nandito sa Canada. At the same time, hindi lang naman nasa Canada ang mga Pilipino. All over the world yan mga kamamaw. So ang tanong dito mga kamamaw, bakit ba gustong gusto ng mga Canadian o kung nasang bansa ka man, gustong gusto nila yung mga Pilipino? Ano ba yung kaya yung mga karakteristik ng Pilipino na nagugustuhan nila at bakit? So ayan mga kamamaw, magtatanong-tanong tayo mamaya pagpasok natin. Mapa-Canadian man o mapa-Pilipino yan, kukunin natin yung mga opinion nila. Bakit ba gustong gusto ng mga tao ang Pilipino? Pero para sa akin, masasabi ko, ang Pilipino kasi when it comes sa, like for example, kapitbahay mo siya, marunong makisama. Yan, number one yan. Marunong makisama, marunong makipagkapwa-tao. Kahit, kumbaga ba ang Pilipino talaga kahit na hindi mo sabihan, may kusa talaga yan kung talagang kailangan ng tulong, tutulungan ka niyan. Ganun ang masasabi natin sa mga ugali ng magagandang ugali ng Pilipino. At the same time, sa trabaho din, when it comes sa trabaho, Pilipino ang isa sa pinaka-hardworking person all over the world talagang. Kahit saan mapapunta yan, kahit saang trabaho o anumang klaseng trabaho yan mga kamamo, basta Pilipino, kayod marino talaga yung matitindi ang mga Pilipino. Minsan nga dumarating pa tayo sa point na hindi mo na trabaho, ginagawa mo pa. For the sake na pakikisama, pakikipagkapwa-tao, at pakikipagkaibigan mga kamamaw. So ngayon papasok na ako, mamaya magtatanong tayo mga kamamaw para marinig nyo naman yung opinion o boses ng masa ba. Kung anong masasabi nyo when it comes, gaano ba o ano ba ang mga nakikita nyong karakteristik o katangian ng Pilipino, bakit nagugustuhan nyo sila. So ayun mga kamamaw, papasok muna ako at mamaya na tayo magkwentuhan ulit. I'm here with Larry mga kamamaw. Yeah. I'm gonna ask you, Larry, why do you like Filipino?
The Filipinos are so friendly and they make friends very easily and they're honest. So I like to rather to be a friend to Filipino than others.
Yeah. About it at work, do you think Filipino is a hardworking person?
What's that? They are work hard, very hard. Yeah, they are working really good, and that's why they are all employer at hiring Filipino people because they work at serious, right?
Yeah.
Yeah, all good, right?
Yeah, thank you, Larry.
Yeah, all right, no problem.
Yeah, thank you. Mga kamamaw, I'm with Gaspar. So Gaspar, what will you say about Filipinos?
Yeah, hi guys.
Yeah.
Filipinos are good guys. In case they are helping, they are helpful. They just good to live with, work with.
Yeah.
They are so good. Everything they are perfect.
Are they funny too?
Yes, very funny.
Are they funny?
<laughs> They are friendly.
<laughs> Where are you from?
<laughs> From Africa.
Where are you from? Oh, Africa, yeah.
Yeah.
So thank you, Gaspar.
Thank you.
Yeah.
Yan mga kamamaw, di ba? Lahat ng mga kasama natin dito, kakausapin natin, tatanungin natin eh. May dalawa na tayo na interview. Ngayon pala ako magbe-break. So titingnan, I will check if there's someone upstairs so we can ask too.
1 hour later.
Okay mga mama, I'm with Nias. Okay. Where you from again, my friend?
I'm from Bangladesh.
Yeah. So what will you say about Filipinos when it comes to work?
They are very hardworking. They are friendly, and they are always help their coworker for anything.
Yeah. So have you been working for Filipinos for so long? No.
Almost 2 years.
Yeah, or you just here 2 years?
Yeah.
Yeah. So usually I've seen some of my friend here. I asking already, like Larry and then Gaspar.
Okay.
That's Gaspar, yeah. So thank you. Thank you for that one. Yun mga kamamo, kain na tayo. Ulam natin, century tuna, itlog, longganisa. Tsaka may nabili ako nakaraan sa ano, sa MOA, yung ginataang munggo. So ayan, kadalasan naman ang sinasabi ng mga tao about sa Pilipino is, yun nga, hardworking, mabait, jolly. Ayun sabi mismo kasi marami kasi dito makukulit, mahilig magpatawa. So yun ang mga gusto nila, mga ibang lahi gusto nila sa Pilipino kasi marunong talaga makisama. Tsaka sa trabaho, wala ka talagang masasabi sa Pinoy talagang honestly, hindi lang ako, halos lahat kami dito. May times na tipong may break ka pa bago ka umuwi, pero ilang minuto na lang matatapos na rin naman yung ginagawa mo. Kumbaga para bang pakasama na lang. Tinatapos na talaga yung trabaho. Para at least wala na magtutuloy no kung ilang minuto lang naman, sacrifice lang. Kasi give and take din naman talaga. Maganda talaga, marunong kayong ano talaga magparaya or talagang mas parang way ng pakikisama talaga. Kasi kung di ka marunong nun, huwag kang mag-expect marami kang maging kaibigan. So yun na, nabanggit na natin. Pero syempre lahat ng mga Pilipino, ganun talaga dito. Kaya alam mo yung pakiramdam na papasok ka, pero masaya. Kasi wala kang kaaway. Yung mga tao, yung tipong makasama mo, makasalubong ka pa lang, nakangiti na. So ganun masarap sa pakiramdam.
Lalo pag may mga baon yung mga ano, mga kasama natin Pinoy. Minsan inaalok din natin yung mga ibang lahi kung gusto nilang tikman. Lalo yung mga bago sa ano nila, sa mata ba, yung mga sa paningin nila. Eh, parang ibang klase, yung mga ganun ba. Lalo yung mga adobo, mga tuyo, yung mga minsan may nakita rin ng ano, supervisor ko dati, si Mackenzie sa umaga. Merong galing sa Pilipinas noon na nagdala dito ng tuyo. Kinain talaga niya, pinapak niya. Itong klaseng ulam na to, ito yung hindi ko pagpapalit. Itlog. Wala nang tatalo pa dito. Ako mabubuhay ako ng ilang buwan kahit itlog lang pa ulam sa akin. Kaya nakwento ko lang. Naalala ko nung bata ako, nung college ako. Pag busy sila mama ko, hindi ko nakikita sa bahay ang mga mama ko. May matitira akong parang 5 pesos o 10 pesos sa bulsa ko. Bibili ko ng itlog yun. Isang piraso lang mga mama, isang pirasong itlog. Almost kalahating kalderong katapat nun. Ganun ang ano. Ganun ko katipid inuulam yung isang piraso para mabusog ako. Nung bata kasi ako mama mo, ako talaga. Proud ako na ano. Nagaling ako na ilang. Ayun, kinausap ko.
Alam ko ikaw magtutuloy, kaya kinuha ko lahat karne, kaya lang hindi ko na kinuha yung FR04.
Sulit nga eh.
Andun sa CLA 200.
Ayun si Kuya Riley. Uwi na kasi siya. Ako magtutuloy ng assignment niya. Ngayon, balik natin yung sa kwento nung bata ako. Talagang di uso yung ano, maraming ulam. Kasi tayo, laki tayong hagunoy. Ano tayo, yung mga ulam natin is mga ano, kadalasan isda. Pero pag nakatikim ka ng karne, talagang pag karne ang ulam namin, talagang kung dalawang pirasong baboy, isang pirasong baboy, hindi ka pwedeng sumobra dahil hati-hati kami magkakapatid. Pero pag mga isda naman, kahit paano medyo tayo, nakakakaroon tayo ng ano, ng supply kasi paglabas ng bahay kasi namin, punduan na siya, parang ano na siya yung bentahan talaga ng mga isda na galing dagat. Kaya hindi ako nahihirapang mag-ulam ng gano'n. Kumbaga, bata pa lang ako, may maano talaga kami, puro isda kami talaga. Madalang lang makatikim ng karne. Kaya pag si mama ko bumili ng
Pag bumili siya ng ano, ng langgonisa, wala ka, 7 piraso ng langgonisa.
Eh, lima kami. Ako, mama ko, papa ko, ate ko. Tsaka yung dalawang kapatid ko lalaki. So, anim kami pala, anim. So, syempre, sobra ng isa, di ba? Mangyayari yung isa ngayon, paghahati-hatian pa namin yun. Ganon kami kano.
Ganun kadisiplina ang pagpapaano ng mama. Hindi pwedeng yung isa, dalawa. Dalawang piraso dun sa mga anak, hindi. Yung isang piraso ngayon, paghahati-hatian namin yun.
Walang nakakalamang. Ganun sila, pantay-pantay kami. Kaya minsan, kahit mantika lang talaga, nasanayan ko rin. Mantika, patis, na ulam ko yan. Wala akong ulam.
Lahat ng mga bagay na ano. Kaya ngayon, itong inuulam ko ngayon, never kong inulam ng ganitong kadami nung bata pa ako. Ngayon wala na experience yung mga ganito.
Which is isipin mo, napakasimple lang nito, di ba? Pero di ko na-experience ng bata na ganito kadami ulam ko.
Kaya mga kamama, pag ano, labas tayo, tingnan natin kung
may matatanong pa tayo yung mismong Canadian. Busy pa yung mga tropa natin Canadian sa ano eh. Kasi naka-duty pa maya-maya pag medyo pagpa-uwi na at matiyempohan natin. Kausapin, tanong din natin sila.
Yan mga kamama, I'm here with Brad. We're just taking our break. I asked him to ask like for a minute. Yeah. So this is Brad. So Brad, what do you like Filipinos at work?
Yes.
Yeah.
Yeah.
How will you explain?
I feel like they're very hard workers.
Yeah.
I've had a lot of experience working with the guys in my own, all the jobs that I've had, I've worked with a lot of them. And Yeah.
Oh, there are lots. There are lots. You have a good experience.
Lots.
About, do you have a neighbors, Filipino neighbors?
I do. Well, growing up at my mom's, we have Filipino neighbors, yeah.
Oh, I see. How will you explain everything you have experienced in a Filipino person at home before?
They're really nice people and they're easy to get along with.
Yeah.
Very friendly.
Yeah.
Yeah.
How about the smell of the house while they're cooking? What do you think? <laughs> Because some of our dishes is like when we cook, usually like a dried fish. Sometimes, oh, the neighbors, oh, what kind of food is that? It's like sometimes smells, stinky or something.
Yeah, I've never been around any stinky smells. So Usually smells pretty good.
Oh, so far, yeah. Yeah. So you like Filipinos, yeah.
Yep.
Yeah. Thank you, Brad.
Yeah, you're welcome.
Thank you. Yeah.
Yep.
Yan mga kamamaw. Thanks, man. Yeah, I'll just put this one later after work. I'll put it on my blog. And
Yeah, growing up, my neighbor, his name is Romeo Reyes.
Romeo Reyes?
Yeah, yeah.
Oh, you live in, give me 1 second. Kensington?
In Confederation.
Confederation?
Yeah. It's close to Kensington.
But what I mean, like, it sounds familiar.
Yeah.
Romeo. Romeo is like, has a mustache.
Yeah.
Oh, I know that guy. Like, same color as your, like a white complexion.
A little bit, yeah. He's not super dark.
Yeah. Yeah. Oh, yeah, maybe I know that person. That's why you told me the name, yeah.
Maybe. Well, I feel like a lot of people know him because he always has lots of people over on the weekends. They're always in the backyard eating, barbecuing, drinking.
Oh, yeah. Yeah, barbecuing. Yeah. So have you experienced like drink with them before?
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Oh. Because Filipino, they really like to drink.
Yeah. They're fun.
Yeah. And then it's just like when they drink, they start at 5 o'clock in the afternoon, they finish 7 o'clock in the morning.
Fun to be around. <laughs> Yeah.
Yeah. Usually that's the way.
Yeah.
Then they really like karaoke.
Yeah.
Yeah. Yeah, thanks, man.
Yeah, you're welcome.
Yan mga kamamo, na pakinggan niyo si Brad. So marami siyang experience about sa mga Pilipino. Talagang ano, masasabi ko sa inyo, wala silang masasabi. Not like doon sa mga naririnig natin na ibang lahi na yung iba parang ayoko na lang banggitin. Kumbaga, alam niyo na siguro yun. Lalo na yung mga nandito sa Canada. Yung iba talagang parang kulang na lang gusto nilang pauwiin. Pero yung Pilipino mga kamamaw, hindi mo masasabing marereklamo yan ng mga Canadian dahil number one, when it comes sa pakikisama, number one talaga yung ano, mga Pilipino. Yung ibang lahi, sana magbago sila. Kasi ako napapansin ko din naman. Pero ayoko na lang banggitin dahil ayoko na lang din na maging parang bias naman ako sa vlog natin. So, hindi ko na lang siya babanggitin. Pero kung may mga nakakagets kung sino yun, alam niyo na yun. Pero hindi ko na lang sasabihin sa vlog for the sake of respect mga kamamaw. So, kasi mahirap din magsalita ng against sa ibang tao na wala naman dito sa ano natin. So yun na lang talagang Pilipino, the best talaga mga kamamaw. So abangan na natin yung mga Canadian naman. So si Brad is ano siya, parang ano siya, First Nation. So First Nation, it means ang sinasabi nila kasi ang kasaysayan ng Canada, silang lahi nila ang mga nauna dito sa Canada, hindi yung mga parang mga blondie, hindi. Sila talaga daw ang nauna. Kumbaga yung mga katutubo ba. Sila sa kumbaga sa Pilipinas yung mga katutubo, sila yung mga naunang tribo na tumira dito sa Canada. So sa mga hindi nakakaalam, may bago kayong
Nalaman about dito sa Canada na ang expected ng iba is ang mga Canadian is yung mga puti yung buhok, hindi po. Ang Canadian talaga na tinatawag na real Canadian ay sila yung mga First Nation yan, mga kamamaw. Abangan ko na lang mamaya yung ibang mga kasama natin. Inabisuhan ko na sila siguro mamaya pag pauwi na para marinig naman natin yung panig nila. Ano ang masasabi nila sa mga Pilipino. So far parang nakakaano tayo, apat na. So 4-0 na. So 4-0 na magaganda yung comment or feedback sa mga Pilipino. And I just have one question here. How long you been working here?
29 years.
So 29 years, maybe like there's like 15 years you're working with a Filipino guy, right?
Yeah, yeah, 15, maybe 20.
Yeah. What would you say about Filipinos? What are their characteristics when it comes at work at the same time? How they, you know?
I would say they're the same as anybody else.
What will you say?
They show up to work. They got families.
Yeah.
They want to live for the weekend and have vacation and come to work. Same work ethic.
Yeah.
Work hard.
Have you experienced drinking with the Filipino guy? Have you experienced you take a like a can of beer drinking with the Filipino guy?
Anyway.
Have you experienced that?
Yeah, I have. Well, not anybody in the workplace here, but my dad has Filipino neighbors, and whenever I go over there, I go for supper and I drink with them in their garage.
Yeah. Oh, I see. Oh.
So,
So they prepare you some food like Filipino food.
yeah.
So how was it?
Oh yeah, all the time.
How does it taste like?
It's always good.
Oh, good.
I've never had a bad one yet. Well, maybe sometimes when they're drunk and they get cooking and they don't know what they're putting in it, then it can be bad.
Oh.
But if they're sober, it's pretty good.
Oh, oh, I see. How come when it comes at work, what will you say about Filipinos?
That work? Yeah.
Yeah. Like on here in co-op, what will you say how they work?
I don't know.
What will you like rate Filipino like from 1 to 10? What will you say?
I don't even know if I can rate myself that.
For hard working, like a hard working for hard working stuff. Rate 1 to 10.
I would say it's like they're average with everybody else, like a 7 to a 9 in there.
Yeah. Yeah.
Can't rate everybody a 10 because I mean there's probably guys that are tens and there's probably guys that are fours.
Yeah. Oh.
But just like there's guys like of every, yeah, like it's like everything.
<laughs> Yeah. As long as you've been honest, because I'm just like
Everybody, some people are lazy, some aren't. But for the majority, I'd say that everybody's the same. Like they kind of work the same.
yeah. But are they friendly?
Oh yeah, I well, most for the most part, it's like no different than anybody you meet, right?
Yeah. So you give 10. Yeah. Yeah.
There's friendly people and there's assholes. <laughs> So I mean, it just depends who If you get along or not.
Yeah.
Yeah. Oh, I see. Yeah.
But I mean, for the most part, yeah, everybody's friendly.
Yeah. Thank you, man. Thanks for the time.
Yeah, no problem.
Okay, mga kamama, we're here now. Pauwi na kami. So, we have here the last person I need to ask. This is Tyler. Oh, Tyler, what will you say about Filipinos?
Hi.
How long you been working here?
All right, you guys. Almost 5 years now.
So almost 5 years you're working with Filipino guys. So what will you say about them?
Yep. Oh, they're hard workers.
Yeah.
I <laughs> don't even know what all to say.
Like, are they friendly? Are they easy to talk to, you know?
Yeah, you guys are easy to talk to. You guys are friendly and all that.
Yeah.
You guys try to work with everybody else, always on the same team.
Yeah. Yeah. And then, did you see something like bad or bad habit that Filipino while you're working here? Do you see something, you know, it's not good for you? Have you experienced? No.
No, no, everyone's all good.
No, yeah. Yeah. So everything's good.
Yeah.
Yeah, thanks, man.
<laughs> You're welcome.
Thank you.
<laughs> Hey, see you tomorrow.
Yeah, see you, Tyler, tomorrow. Yeah, yan, pauwi na ako mga kamama. Medyo nahihiya siya eh, kaya medyo inaano ko pa eh. Kaso nga lang mga kamamaw, nakita akong fox doon. Nanonogod ba yun?
Hindi naman.
Okay. Nandun mga kamamaw, tingnan natin camera. Para pag sinugod ako, sabihin ko, naka-video ka. <laughs> Naalala ko tuloy mga video ng sa Pilipinas na ano eh, yung hinahabol ng aso. Ito, check natin. Ang laki pa naman ng sasakyan ko. Ayun sa dulo pa. Check natin, nakita ko yung fox dito eh. Pag sinugod tayo mga kamamaw, sisipain ko na lang. Kasi wild yan. May ano yan. May rabies yan eh. Kita ko siya dito naglalakad kanina eh. Baka nga nandito siya sa may halaman eh. Maging vigilant tayo mga kamamaw. Baka mamaya atakihin ako eh. So ayun mga kamamaw. Sige. Tuloy-tuloy lang natin yung vlog. Ayun, nahiya si Tyler. So ayun, may mga narinig kayo na mga bagay na galing sa iba't ibang lahi. So talagang tinry ko eh na may matanong ako. Actually may mga tao pang hindi ko nakausap eh. Kaso kasi syempre busy rin siya sa trabaho. Kung sino lang matapat doon sa break time ko, yun yung tinatanong ko. Naku, nandito na yung mga pang-umaga mga kamamaw. Ayun. Oh. Ang laki ng ano, fox oh. Yan oh. Yun ang iniwasan ko kanina eh. Baka mamaya ka ako sugurin ako eh. Buti lumipat. Kasi delikado rin yan mga kamamaw kasi ano yan eh.
Wild dyan eh. Pipilay-pilay, baka mamaya sugurin ako. Talim pa naman ang ngipin yan. So, pero feeling ko ilag. Kasi kung gusto ko sugurin, sinugod na ako. Pero iba pa rin yung ano, nakatingin siya sa akin eh. Minamatyagan niya kung anuhin ko siya. Pero medyo malayo na siya at malapit na ako sa sasakyan ko kaya safe na ako. So ayan, may mga tinanong din tayo mga kamamaw na ano. Lapit na siya sa akin dahil lang ah. Ulit mga kamamaw eh. Hindi ko alam kung susundan ako eh. Ayun oh. Eh, malapit na siya. Hindi ko alam kung lalapit siya sa akin eh. Ayun oh. Nakatingin siya sa akin mga kamamaw, honestly. Ayun oh. Tumitingin siya sa akin eh. Ayun, okay na lang, magpas na. So ayun mga kamamaw, dinouble check ko lang eh. Baka mamaya atakihin ako eh. Pipilay-pilay siya eh. Nakakaawa din naman kasi kung ano yun ko. Siyempre, pero kung aatakihin tayo, kailangan natin pagtanggol sarili natin. Hindi natin alam mamaya. Oh, baka mamaya, siyempre, hindi naman yan katulad ng mga aso natin na tag dito, may anti-rabies eh, mga yan eh. Medyo delikado kaya ingat-ingat din. So ayun mga mama, tuloy natin yung ano, usapan natin konti. Siyempre, narinig yung ibang komento ng mga tropa, tsaka mga kasama sa trabaho, yung iba, di ba? Si ano, medyo seryoso siya, yung panglima natin kinausap, nakalimutan ko yung pangalan ng katrabaho natin na yun. So kailangan na pala natin magpa-change oil. Na ano na, papaalam na. So ayan, syempre ano, ang parang ang base doon sa tinanong ko sa kanya, ang sinagot niya is parang halos lahat naman daw is masisipag magtrabaho. Kumbaga hindi siya naging bias or hindi siya naging kumbaga naging totoo lang siya sa sarili niya sa sagot niya. Sabi ko naman sa kanya, okay lang, walang problema yung sagot mo ngayon kasi mas maganda nga yung ganun. Kumbaga naging totoo ka sa sarili mo kung ano yung sinabi mo sa akin kanina na ganun nga na hindi lahat masipag, yung iba may pagkatamad nga daw. Pero syempre di mo maiwasan, may mga ano talaga, di maalis sa Pilipino yung ano, yung mga ganung ano, mga habit, lalo na pag yung mga matatagal na sa ano, matatagal na sa trabaho, may mga ano yan, may mga magic magic na yung iba niyan eh. Yan. So yun nga mga kamamaw, nalaman na natin. Sobrang nakakaano rin kasi sa anim nating tinanong, parang lima yung magaganda yung sabi natin, kumbaga walang nasabing Ano, kumbaga may perfect talaga na ang mga Pilipino is friendly, masipag, matulungin, yung mga katangian na banggit dun sa mga natanong natin yan mga kamamaw. So mga kamamaw, uwi na ako. Medyo umuulan na. Sana na-enjoy niyo itong vlog na to dahil ako na-enjoy ko yung pakikipag-usap ko sa mga kasama natin na kumbaga ang sarap pumasok dahil alam mo pakiramdam mo nating papasok ka, ganun yung nararamdaman ng mga katrabaho mo sa'yo. Maging ano ka lang, maging totoo ka lang sa kanila, tulungan mo sila pag kailangan nila ng tulong, lalo sa pag mga busy time at may oras ka para tumulong sa mga kapwa mo, hindi lang sa kapwa Pilipino, sa ibang lahi din dapat maging ganun ka para mas magtagal ka sa pinagtatrabahoan mo. So hanggang dito na lang mga kamamaw. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.